Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, masayang masaya tayo para kay Dustin. Kasi nga, ay nakapag-picture siya sa kanyang matagal na long time showbiz crush na si Kathryn Bernardo nang dahil sa Aivee Clinic. Kasi birthday ni Doc Ivy at nandoon ang kanyang mga endorser, mga talent ni Doc Ivy na nagpapaganda at nagpapagwapo sa kanyang clinic. Nandoon, siyempre na isa na doon si Kathryn Bernardo. Alam naman natin na talagang close na close si Doc Ivy kay Kathryn. Ang mga big stars na kasama ni Dustin Yu sa pa-birthday ni Doc Ivy. Ayan, bago matulog si Dustin or bago umuwi, pinost niya yan sa Twitter. At nakita niya yung old video ni Dustin na talagang si Kathryn Bernardo talaga ang kanyang crush mula noon at hanggang ngayon. Pero may chika <clears throat> na yung Kathryn Bernardo pala ay kamukha ng ex ni Dustin. Three, ilang taon nga ba yung ex ni Dustin at siya? Yan, pinakita na magkamukha daw or may similar, similarity ito si Kathryn Bernardo kay sa ex ni Dustin. Kaya tinutukso itong si Dustin, relapse daw, sabi ng ibang mga solid Dustin Yu fans. At okay na okay naman yan kay Bianca. Ate Kathryn yan ni Bianca, ilang teleserye na, ilang movie na ata na naging kapatid ni Kathryn si Bianca sa movie. Kaya close din itong si Bianca kay Kathryn Bernardo. Sad to say lang na wala si kay Bianca sa birthday ni Doc Ivy kasi nasa Gensan siya kasama si Isner. Ang nakasama lamang ni Dustin ay si Mika at si Brett. So kulang yung kwadro ng isa. At sabi nga ng iba, yung mga Wilcag, tahol-tahol na naman kasi nga magkasama si Miss Annette, ang big boss ng G M A, at si Dustin na sobrang close at makikita na sobrang close ni Miss Annette kay Dustin. Ang chika naman na yung sweatshirt daw ni Dustin, La, dinala ni Bianca sa Gensan pag laging may L D R daw silang dalawa, parang may bit-bit na isang damit ni Dustin si Bianca para hindi niya ito ma-miss. Yung white sweatshirt ba, nakita nyo yon, yung sinuot ni Bianca after ng show? Kay Dustin daw yon. Gaano ito katotoo, kaya naghalungkat na naman sila na suot-suot ito ni Dustin. So, happy tayo kay Dustin kasi bago siya mag-birthday ni Doc Ivy ay may ganap siya. Magnolia ata yung ganap nila ni na A Z, Josh at ni Vince. So, happy-happy tayo kay Dustin. So, yun po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa